You're watching Teacher Marj Online Teaching.
Hello, kids! It's Teacher Marj here. And for today, it's another fun and exciting learning adventure. For today's episode, may makakasama tayo sa ating pag-aaral. Gusto niyo bang malaman kung sino? It's our teeny tiny friend, Bimbo!
Hi kids! My name is Bimbo. Kamusta kayo? Ako ang inyong bagong makakasama sa inyong learning adventures, kasama si Teacher Marj.
Tama! Kaya naman, samahan niyo ulit kami sa isa na namang masayang pag-aaral. At Bimbo, ano ang gagawin?
Makinig ng mabuti, maghanda, at sabay-sabay tayong matuto! Sa nakaraang episode, pinag-aralan natin ang pantig La. Samahan niyo si Teacher Marj para basahin at bigkasin ang mga salita.
Bigkasin natin ang mga salita. Lapis, letra, ligo, lola, luya. Kayo naman. Very good, kids! Para sa ating episode today, pag-aaralan natin ang pantig ma. Kaya naman, samahan niyo kami ni Bimbo at sabay-sabay tayong matuto at mag-enjoy sa pag-aaral. Ma, me, mi, mo, mu. Ulitin natin. Ma, m, me, mi, mo, mu. Subukan nyo nga. Well done, kids!
Susunod naman, you know the drill, kids. Bibigkasin o babasahin natin ito ng hindi magkakasunod. Mo, mi, mu, me, ma. Kayo naman. Great job! Susunod naman, mu, ma, mo, mi, me. Kayo nga? Well done! At ang panghuli, me, mo, ma, mu, mi. Ulitin nyo nga. Great job! At ngayon naman ay babasahin at bibigkasin natin ang mga salitang nagsisimula sa ma, me, mi, mo, at mu. Unang salita para sa pantig ma, mata. Ma, ma, mata. Kayo nga? Ang salitang mata ay nagsisimula sa pantig. Anong pantig? Pantig ma. Susunod naman para sa pantig me, medyas. Medyas. Me, me, medyas. Kayo nga? Ang salitang medyas ay nagsisimula sa pantig. Anong pantig? Pantig me.
Susunod naman para sa pantig mi, misa. Mi, mi, misa. Ang salitang misa ay nagsisimula sa anong pantig? Mi, misa. Susunod naman, anong pantig na tayo? Mo. Motor. Mo, mo, motor. Ang salitang motor ay nagsisimula sa pantig mo. Bigkasin nyo nga. Good job! At ano naman ang huling pantig? Ang pantig, mu. Mundo. Mu, mu, mu. Mundo. Ang salitang mundo ay nagsisimula sa anong pantig? Pantig, mu. Good job, kids! You did great, kids! Ngayon naman, bibigyan kayo ng maikling pagsasanay ni Bimbo at titignan niya kung may natutunan nga ba kayo sa ating pinag-aralan.
Hi kids! Nandito ako ulit! Ang makulit at magaling na si Bimbo. Nakinig ba kayo kay Teacher Marj? Tignan nga natin kung may natutunan kayo sa pinag-aralan natin ngayon. Makinig ng mabuti sa aking mga itatanong. Bilugan sa inyong screen ang tamang sagot o pwede nyo rin itong bigkasin. Kung handa na, tara at subukan natin! Alin sa mga sumusunod ang nagsisimula sa pantig ma? Ang tamang sagot ay mata. Alin sa mga sumusunod ang nagsisimula sa pantig me? Ang tamang sagot ay medyas. Alin sa mga sumusunod ang nagsisimula sa pantig mi? Ang tamang sagot ay misa. Alin sa mga sumusunod ang nagsisimula sa pantig mo?
Ang tamang sagot ay motor. Alin sa mga sumusunod ang nagsisimula sa pantig mu? Ang tamang sagot ay mundo.
You did great today, kids! Well done! Tandaan, lagi lang magsanay at mag-aral ng mabuti. Kung may natutunan kayo in today's episode, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel at mag-follow at support ang ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. I'm so proud of you, kids. Until our next class. Again, my name is Teacher Marj. I'll see you again.
You're watching Teacher Marj Online Teaching.